sa Christmas dinner. Okay. Halay na kalo mo para makita mo. No? Kata kaya to sulim din. Ibigan mo, mm, ibigan. Ibigan. Badil. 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 Look, Iloy. Sulot ka na, Iloy. Nakita <laughs> ko na. yabimbalas balas. Ito na dito, dito sa Christmas ilaw. Hata. Pizza! Pizza, yes, pizza. Go, go, go. Go kaya to sulim.

Ato na kita nang nasa mga mga mga. Ato ate. Ate, sabi ate. Oh, Christmas ilaw. Ate guys, ilaw na ang bakasan. Christmas ilaw. Ato, maganda ho.

Dito, sa naka green dito sa naka green at to to at idol medika na blue siya you like blue oh no and the boys and ni santa Ano ba ang kasalanan? Kininal ako. Gago. Ano yung mga ilog sa nanatong? Ato. Uyot. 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 Kaya ka lang saya? Dito mo may butang. Ayun to, Christmas ring. Harina-harina, makungali kita dito na no? Christmas light. Christmas ilaw. Doon tayo kita ilaw dito. Ha. Sino Santa Claus. Santa Claus. Bay. Bay. Sampot niya lalaki. Sino ito? Sino ito? Santa Claus. Ano oh, 'to dito? Cute Wow. Katu na, na pag na Christmas ilaw. Katu na karate Adidasati. Papakain na kain na, na sa'yo, po?

咱们呢，能跟着。